Dito, pila-pila na lang kayo, pila-pila. Hello, tambay, tambay. Yan, yan. Kaya paano naman?
Papuntang Mendiola na po ito. Yung Recto Avenue.
Kanana, Kanana.
Babatuhan na doon sa ano, sa may gate ng ano, Men ng Mendiola.
Nagbabatuhan na po doon. Ay!
Dito, pila-pila na lang kayo, pila-pila.
Hello, tambay, tambay. Yeah, yeah.
Kaya paano naman? Tatangkad ka naman eh. Tangkad ka naman.
Oh, Prof Ricky, nandito tayo ngayon sa may taas ng overpass dito, dito sa may panulukan ng Mendiola at Recto Avenue. Kanina, meron tayong nakitang may uh, nagbato. Hindi natin malaman kung tear gas ba yun, pero may narinig tayong malakas na putok. Sa mga pillbox daw, sabi nung ilan nating mga kasama rito. Sa mga sandaling ito ay uh, dinidisperse ng uh, Bureau of Fire Protection itong mga rallyista na nagpipilit na makalapit doon sa barikada ng mga polis. At uh, kanina nga ay nakikita natin dito na nagbabatuhan din sila ng uh, mga bote, nagbabatuhan din sila ng uh, iba't ibang mga pwede nilang ibato rito. Nakikita din natin, mayroon din kasi ginagawa rito na construction sa harap ng Mendiola. Pero ang nakikita natin ay hawak-hawak ng mga ilang mga rallyista yung uh, uh, barikada noon at ibinabato nila doon sa mga pulis. Yung batalyon ng mga pulis dito sa may harap ng Mendiola Gate ay uh, nakataas yung kanilang mga shield, naka-posisyon uh, sila para nga salagin itong mga binabato ng mga rallyista dito sa mga pulis. At nakikita natin yung mga ano, yung mga pulis dito, no, dito sa may kanang bahagi kung saan tayo nakatayo ay uh, sinis sinisikap nila na uh, protektahan itong uh, uh, kanang bahagi dahil medyo uh, yung mga yung mga nagara, yung mga rallyista ay pumupunta doon sa bahaging iyon. Kaya nakikita natin ngayon, patuloy pa rin sila na binobomba ng tubig nitong mga... Yes, Bro Ricky. Galing yan sa Bureau of Fire Protection. Sinisikap nilang i-dis- oo, sa B F P, sinisikap nilang i-disperse itong mga rallyista na patuloy pa rin na nagbabato ng mga bote doon sa mga pulis. Kanina may nakita tayong mga pulis na lumapit na may hawak na mga barikada at shield. At uh, pilit nga nila nga uh, pinipigilan itong mga rallyista na huwag magbato nitong mga bote. Tumigil na yung uh, pagbobomba ng uh, tubig nitong uh, Bureau of Fire Protection. Pero yung pagbabato nila, ito may nakikita tayo. Uh, may nakikita tayo nga isang lalaki rito na mayroong hawak na fire extinguisher. So parang nakikita na may ano doon, may medyo mausok na dahil yung lalaki ay nagbubuga siya ng uh, fire extinguisher doon sa parte ng mga pulis. Ayun, may nakita tayo, mayroon ulit bumato doon sa hanay ng mga pulis. At itong mga itong nandito sa ating uh, vantage point, mula dito sa ating vantage point, sa kaliwang bahagi ay nakikita natin yung mga rallyista na iniitsa nila yung uh, barikada noong ginagawang construction ng uh, kalsada dito sa malapit.
So, yung mga barikada at hinahagis sila. Meron din tayo nakitang isa doon, banda doon sa kanang bahagi naman, no? Merong doon mga lalaki na may- at binaklas nila yung ah, signpost ng kalsada at uh, pilitin na iniitsa.